Kwentong Sablay? Hello, UPLB community. My name is Lei, 22 years old. She, her pronouns, batch 2019 BS Agriculture from CAFS. Sasablay ngayong August 2024.
Hi Lei! Kumusta ang paghahanda mo sa Sablay 2024?
Nakaka-pressure.
Saan ka pinaka-excited ngayong Sablay 2024?
Umalis ng UPLB.
Can you give us three words that could summarize your college journey?
Chaotic, fun, and liberating.
Tara, magbalik tanaw. Paano nagsimula ang UP journey mo?
Actually, recon ako nung freshie ako. So, ayan. Grateful naman na nandito pa rin ako at sasablay na ngayong August 2024.
Anong iyong mga affiliations at organizations na sinalihan sa university?
UPLB Babaylan, UP AgriSoc, nag-student council ako ng CAFS, and then Nara Youth UPLB.
Ano naman ang iyong mga personal advocacies?
Of course, sex ed bilang parte ng UPLB Babaylan and genuine agrarian reform.
Paano ka nagkaroon ng interest na sumali sa pakikibaka sa karapatan ng mga marginalized sector ng ating lipunan katulad na lang ng mga miyembro ng LGBTQCIA++?
Pag nakikita mo kasi yung mga problema natin sa ating society, talagang hindi mo matitiis na nakapikit ka lang. So, kailangan nating lumaban talaga.
Sa advocacy mo naman patungkol sa agrikultura at ating mga magsasaka, anong mga aktibidad o inisyatibo ang iyong isinagawa o dinaluhan upang ibaka ang adbokasiyang ito?
So, nandito tayo ngayon sa isa sa pinaka-iconic na CAFS building at madalas na may nangyayaring events dito. So, ayun, nung student council kami, nag-hold kami ng events na pwede itong lobby na to na dito magtatagpo-tagpo yung mga estudyante para i-advocate pa kung ano yung mga kailangan sa sektor ng agrikultura.
Bilang ikaw ay naglingkod na rin sa Student Council, anong hindi mo makakalimutang karanasan sa iyong termino?
Isa sa pinaka hindi ko talaga makakalimutan ay yung napagalitan ako ng college secretary namin at ni Dean sa isang meeting namin.
Para sa iyo, ano ang nagiging advantage ng pagiging leader estudyante para sa mas progresibo at inklusibong lipunan?
Ang advantage ng pagiging isang leader estudyante ay na-encourage mo pa or na-educate mo pa yung kapwa mo estudyante na makibaka rin sa ating iba't ibang issue sa lipunan.
Paano niyo po napagsasabay ang pag-aaral at pagiging student leader?
Of course, time management and babalikan yung passion ng pagsiserve. So, ayun.
Ayan, fast talk naman po tayo. Ano ang paborito mong kainan sa LB?
Salinas.
Ano ang paborito mo namang tambayan sa campus?
F-Park.
Kung ikaw ay isang UPLB landmark, ano ka?
Kwek Kwek Tower.
Ano naman yung pinaka-favorite mong event sa iyong stay sa UPLB?
Lupa ay Buhay every October.
Ano namang kanta ang nagre-remind sa iyo sa UPLB?
22 by Taylor Swift.
Ngayon naman po, baka maaari nyo kaming makwentuhan ano yung pinakamabigat na hamon na iyong kinaharap sa iyong buhay kolehiyo at paano mo nalagpasan ang hamon na iyon?
So, trigger warning na lang for everyone watching. I was actually diagnosed with major depressive disorder nung college, mga pandemic. And nalagpasan ko siya by accepting na I need help from meds and from other people.
Mayroon ka bang natutunan mula sa pagiging miyembro ng Babaylan na sa tingin mo ay hindi mo natutunan sa loob ng classroom?
Marami, especially about sex education, ang kaso ng mga STD sa Pilipinas, at of course, yung talagang sitwasyon ng gender inequality sa ating bansa.
Ano naman ang iyong mensahe sa kapwa mo estudyante na nakikibaka para sa pagkakapantay-pantay regardless ng ating SOGIESC?
Patuloy na makibaka hanggang sa lahat ay kaya na magmahal ng malaya.
If may chance ka naman to meet the Freshie Lei, anong gusto mong sabihin sa kanya?
Huwag matigas ulo.
Ano naman ang iyong mga pangarap at plano pagkatapos ng graduation?
Siyempre, makapagtrabaho para makatulong sa pamilya at pursue further studies if maa-allow. Ayan.
Mayroon ka bang nais pasalamatan sa inyong tagumpay?
Ang dami. Siguro lahat ng mga nakasalamuha ko sa college life ko, nandito pa man sila sa buhay ko ngayon or wala na.
Ngayon naman, para kanino ang sablay mo?
Para sa mga magsasaka. Ako si Lei at ito ang kwentong sablay ko.
Anong kwentong sablay mo? Ibahagi ito. Sumablay na bigo na talo, wagi pa rin sa dulo. Anong kwentong sablay mo? Ibahagi ito. Husay, dangal, talino, ito ang ating kwento. Kwentong sablay, kwentong sablay, kwentong sablay.